Yo, what's up, mga kawaw? At eto na, nagbabalik ang inyong mga kawaw. Oh, wow! Tara, mga kawaw, samahan niyo ulit ako sa ating food trip. Another day, another food trip. At iba naman ang ating titikman. Yo, what's up, mga kawaw? Welcome again to another mini vlog. Oh, wow! Kung kayo, mga kawaw, nagki-crave ng Chinese food at kayo ay nakatira naman dito malapit lang sa aking kinainan, hindi nyo na kailangan pang dumayo pa sa Binondo upang matikman ang nagsasarapang dim sum na ino-offer nila dito. Oh, wow! Huwag nyo nang i-expect, mga kawaw, na sobrang dami ang aking o-orderin. Kasi naman, mga kawaw, ako lang naman mag-isa dito. Oh no! Tara, mga kawaw, samahan nyo ako, mga kawaw. Dito lang yan sa number 52, Mayor Gil Fernando Avenue, Barangay San Roque, Marikina City. Dito lang, mga kawaw, sa Old China. Oh, wow! At bukas sila, mga kawaw, from Monday to Sunday, 10 a.m. up to 2 a.m. Depende na yan, mga kawaw, kung anong araw ito. Minsan 1 a.m. close na sila. Oh no! Oy, oy, oy na lang, mga kawaw. Grabe, grabe, mga kawaw, nakasabay ko pa ang isang sikat na sikat na vlogger. Pero, mga kawaw, hindi ko sasabihin kung anong name niya. Oh no! Hindi nyo na kailangan pang dumayo sa Binondo, mga kawaw, upang makatikim lang ng isang legit na Chinese food. Para na din kayo, mga kawaw, dumayo sa Binondo. For only 110 pesos, mga kawaw, meron ka ng 4 pieces na siomai. At syempre, mga kawaw, masarap yan isawsaw sa black vinegar na may toyo and calamansi at dagdagan mo na rin ng chili garlic. Oh, wow! And eto ang sumunod kong in-order, mga kawaw, ang hakaw. For only 110 pesos, mga kawaw, meron ka na ding 4 pieces na hakaw. And malalaki ang kanilang shrimp, ha? Good for 2 to 3 persons, mga kawaw, meron ka ng yang chow. Sulit na sulit na yan, mga kawaw, para sa inyong mga cravings. At syempre, kung may budget pa kayo, mga kawaw, pwede naman kayo mag-order ng iba. At na kung nagustuhan nyo, mga kawaw, ang aking video, like, share, and follow, mga kawaw, para updated kayo sa aking susunod na mga video. Maraming salamat, mga kawaw. Hanggang sa muli. Oh, wow. Iba din. Oy, oy, oy.